Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Magandang tanghali, magandang gabi, kung anumang oras sa inyo dyan mga ka-idol ko. Kamusta kayo lahat dyan mga ka-idol? Ito na naman si Idol Jeff nagbabalik sa inyo, ang inyong lingkod. Mga ka-idol, pasensya na po kayo mga ka-idol, no? Matagal tayong hindi nakapag-upload sa ating munting channel mga ka-idol ko dahil meron po tayong konting problema. Mga ka-idol, ah, malaking, malaking, malaki yun mga ka-idol na problema mga ka-idol. Bale, in, bale iba, ibahagi ko sa inyo itong aking mga dumating sa aking buhay na mga iba't ibang mga problema mga ka-idol. Bale, hindi ko lang sasabihin sa inyo lahat mga ka-idol, no? Ah, hindi ko lang sasabihin sa inyo lahat. Bale, hindi lang tayo mag-mention ng pangalan. Eh, kung ano mang ating mga iba't ibang mga problema na dumating sa ating buhay mga ka-idol. Mga ka-idol, pasensya na po kayo mga ka-idol, no? Ilang days tayong hindi nakapag-upload sa ating munting channel. Ilang mga isang one week yata mahigit, no? Mga ka-idol, bali ibabahagi ko lang to sa inyo mga ka-idol, no? Kaya hindi tayo nakapag-upload. Eh, may dumating sa buhay natin na mga pagsubok, mga problema na ating na, naranasan mga ka-idol. Eh, lahat namang tao, mga ka-idol, walang perpekto mga ka-idol, no? Maliban lang kay Ginoong Jesucristo mga ka-idol, no? Eh, lahat tayo ay may kanya-kanyang sariling mga problema, mga kasalanan na nagawa sa atin, sa atin, uh, labag sa ating kalooban ng ating poong may kapal, ng ating amang makapangyarihan sa lahat, mga ka-idol, no? Mm. So, hindi ko lang sasabihin sa inyo lahat ng aking dumating sa aking buhay. Oh, aminin ko, eh, meron naman tayong kasalanan mga ka-idol. Ay, no? Mga ka-idol, no? Oh, hindi lang natin sabihin lahat ng ating mga kasalanan nagawa dito sa sa dito sa mundong itong itong mundong itong makasalanan mga ka-idol, no? Marami kasing mga tentasyon na madala tayo mga ka-idol ba, no? Kay siyempre, siyempre tao lang man tayo, eh makapangyarihan din yung yung Satanas mga ka-idol, no? Mm. Makapangyarihan yung Satanas mga ka-idol. Kaya ingatan natin yung puso't isipan natin mga ka-idol, no? So bali, mamaya na ako Ibabahagi sa inyo yung aking mga dumating sa aking buhay mga ka-idol, no? Sa ating sarili mga ka-idol. Eh, tayo naman ay ma-, may, tayo naman lahat ng mga tao ay may kanya-kanyang sariling mga problema, oy, no? Mm, yun, may mga sariling mga dumating sa ating buhay at may mga kasalanan tayo nagawa mga idol, no? Mm, yun. Eh, hindi naman masama na mga idol na i-share ko to, ibahagi ko sa inyo, no? Hindi din masama na mag kuwan tayo mga idol, kanang explain natin mga idol ba? I-explain natin, no? Hindi naman masama na tayo ay magsalita, i-explain natin kung anong nangyari, no? Kung i-explain ba, no? Pwede tayo magsalita mga idol, no? Hmm. Kaya binigyan nga tayo ng bibig, bibig at ngipin, ay bibig at di ito. Ito ah. Oh, yon. Eh, upang gamitin natin, no? Mm, yun. Bali, ibahagi ko lang muna sa inyo to mga ka-idol, yung ating itinanim, no? Oh, matagal tayong hindi nakabalik dito sa ating lugar eh. Mga ilang days yon. <laughs> Eh, <clears throat> hindi ko nalagyan ng kuan, abono. Oh, ay hindi pa rin malagyan ng pampataba mga idol, abono mga idol ba? Yung fourteen, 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 kay wala man tayo pang ganyan, no? Mm. Marami pong salamat sa lahat ng mga solid kong supporters dyan. Nagtitiwala itong munting channel na ito. Marami pong salamat sa inyo mga idol, sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa lahat ng nasubscribe nitong munting channel na ito. Sorry po talaga po mga ka-idol ha, na may nagtatanong dyan na bakit walang bagong upload. Eh ngayon, magsasalita na ako ngayon na bakit wala tayong bagong upload, no? Ito, papakita ko muna sa inyo yung ating mga tanim mga ka-idol. Yan si Oko mga ka-idol, nandito, miss ko na yung Okong. Nakita niya ako mga idol, iyak ng iyak siya mga ka-idol, oh. Kasi alam niya mga idol, no? Alam mo siguro niya yung ating problema dumating sa ating buhay. Yan, natulog si Okong, oh. Oh. Oh, ito yung ating pananim mga ka-idol. Oh, aakyat na siya mga ka-idol, oh. Mm, di ba? Oh, ito pa. Ayan. Oh, pahaba na. Meron pang isa dito, pahaba. Tapos umulan kagabi. Tamang-tama, umulan kagabi mga ka-idol. Mm, umulan siya. Ay, nadiligan yung ating ating pananim, mga ka-idol, no? Mm. Ayan, ito naman ay pipino. Mm, ayun, ito, pipino. Ito naman yung ampalaya. Oh, ayan mga ka-idol, oh. Bali, ibahagi ko lang to sa inyo mga ka-idol, no? Mm, pagpasensyahan nyo na to mga ka-idol, yung ating content mga ka-idol, ha. Kung hindi man tayo, kung hindi man tayo pa makapag-fishing adventure, le, meron po akong mga kasamahan na merong mga kan, basta ibabahagi ko sa inyo to mga idol. Balang araw magpi-fishing adventure tayo. Mm. Nakilala ko siya, sila mga ka-idol sa isang lugar. Sa isang lugar na ako lang nang nakakaalam. <laughs> Yun lang, yun, yun na lang yung sasabihin ko mga idol, no? Ako lang nakakaalam sa isang lugar na nakilala ko sila mga ka-idol. O, pa, ah, yung iba naman, pag na may nag-comment dyan, dito itong content natin, pag na may nag-comment na alam nila kung saan ako, yung sinabi ko sa inyo, kung saan ako lang nakakaalam sa isang lugar na aking nakilala sila mga ka-idol. Pag may nag-comment dyan mga ka-idol, na, oy, alam ko yan, kung saan ka galing, o saan kang lugar galing. It means mga ka-idol, kapitbahay lang namin yan mga ka-idol. O hindi, dito lang sa aming barangay yan mga ka-idol. Dito sa aming barangay. Ah, barangay. <laughs> Ano ba naman ito? Nabubulol, nabubulol na naman si Idol Jeff. Yun, yun na nga yung aking sinabi. Once na alam, nag-comment dyan, alam ko na dito, dito lang yan sa, sa aming barangay. Kay kita man nila yung dalawang mata. O, yun. O, yun yun mga idol. So yun. Bali, ito yung ating, ito, ito pa yung ating kuhan mga idol. Ayan. O, kuhan yan, pipino yan mga idol. Yan o. Hindi pa sumikat yung araw mga idol. Bali, kung di ako nagkakamali, alas siyete ngayon o alas sais. Kasi yung alapaap mga idol ay paulan. Kasi tag-ulan na kasi dito mga idol. Ah, ito, ito naman ay hindi ko pa nakuha mga idol. Oh, hindi natin na, hindi ko pa nakuha mga idol. Itong ating uh, talong. Kasi ilang days ako nawala dito mga idol. No? Mm, yes. Ayan. Sana ay tutubo yan ng mga idol, no? Ayan lahat. Yan lahat sana, sana mga idol, no? Mm, yan. Maraming salamat sa sa poong may kapal mga idol, no? Na ayan, tumubo na sila. Tanggalin natin to. Ito. Dahon to eh. Oh, kanto. Yung yung liso niya ba, mapait. Yun mga idol. Bale, palaki na yung ating pananim mga idol, no? Mm. Bale, sit up ko muna to. Tapos meron akong papasalamatan. Doon ko sila nakilala mga idol. Sa isang lugar na ako lang ang nakakaalam. Agoy! <laughs> Agoy! <laughs> Mga idol, no? Mm, yun. Bale, sit up ko muna to. At mag-shout out tayo at may papasalamatan tayo mga idol. Mayroon tayong papasalamatan. Ha? So yun mga idol, mamaya. Ha? Set up ko muna to mga idol, ha? Mm, yun. Maraming salamat sa pakikinig nyo mga idol. Oh, babalik tayo mga idol, ha? Babalik tayo. So yun mga idol.
A few moments later.
Yo, what's up mga ka-idol? Nagbabalik si Idol Jeff Mix Vlog mga ka-idol. Bali, ito na mga ka-idol. Kape muna tayo mga ka-idol, oh. Kanto, gabon. Yung gabon mga ka-idol ba? Mm. Maganda to sa ating katawan mga ka-idol.
Bali, yun na nga mga idol, magsasalita na ako mga idol. Pero wala tayong babanggitin na pangalan mga idol, no? Magsasalita na ako, bakit wala tayong upload na ilang araw, ah, ilang one week mahigit, mm, yun. Kasi pumunta ako sa isang lugar, mga idol, na ako lang ang nakakaalam. Yun, <laughs> aguroy. Mga idol, no? O, di natin sabihin mga idol, ay, kay ako lang man nakakaalam. Mm. Once meron nag-comment dyan mga idol, oy, alam ko yan kung saan lugar nakarating si Idol Jeff. It means, mga idol, kapitbahay natin, kundi kaya dito lang dito yan sa aming barangay. Kaya nakita man nila silang dalawang mata mga idol, no? Kaya naglalakad man tayo pa do, papunta doon sa lugar na tayo lang nakakaalam. Aguroy. Mga idol, papasalamatan ko una po sa lahat, ang ating amang makapangyarihan po sa lahat mga idol. Yun yun ang ating dala-dala sa ating puso't isipat kaluluwa mga idol. Yung ating amang makapangyarihan sa lahat. Marami pong salamat sa lahat na dumating sa ating buhay. Wala, na, wala naman ibibigay ng mga pagsubok ang ating amang makapangyarihan sa lahat na hindi natin makakaya mga idol. Kayang-kaya natin yan mga idol. Basta't lumapit lang tayo sa kanya, no? Mm, yun. Mga idol, bali, bahagi ko sa inyo itong aking nakilala doon sa isang lugar na ako lang ang nakakaalam. Shoutout po, una sa lahat, sa lahat ng mga solid kong supporters, sa mga silent viewers, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito, sa mga bago nating subscriber dyan. Maraming maraming pong salamat sa inyo mga idol ha, sa lahat ng iyong, sa inyong tulong, sa inyong tulong mga idol, sa hindi pag-skip ng ads. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo mga idol. And dahil sa inyo mga idol, and dahil sa inyo po mga idol, talaga lang po mga idol, meron tayong subscriber, meron tayong viewers, meron tayong taga-subaybay sa bawat upload natin mga idol sa ating munting channel. Meron tayong nagla-like, nagko-comment, nag-share sa ating mga bawat upload na content sa ating munting channel mga idol. Marami pong salamat po sa inyo talaga po mga idol. Naway sana'y pagpalain kayo. Diyos na po ang bahala sa lahat ng inyong kabutihan mga idol. So yun mga idol, ibabahagi ko sa inyo po mga idol. Sa isang lugar doon ko sila nakilala mga idol. Maraming salamat sa inyo mga ka-idol ko dyan. Nakilala ko kayo sa isang lugar <laughs> na ako lang nakakaalam. Ah, group ni Polistico. Ah, group ni Polistico, shoutout po. Kamusta kayo dyan? <laughs> Diyos na ang bahala sa lahat. Mga ka-idol ko dyan. Si Christian, si Christian.
Oh. <laughs>
Let's go mga idol. Welcome back to my
Yun. Ah, bali, bahagi ko to sa inyo. Ito ang pang mga pangalan niya mga ka-idol. Pang pangalan nila. Ano ba naman ito? Naguguluhan ako mga ka-idol. Naguguluhan naman ako mga ka-idol. Yun. Marami pong salamat sa group ni Polistico. Christian, yun, shoutout po. Ang nangunguna sa lahat, si Christian mga ka-idol. Shoutout po, marunong po siyang magdala ng kanyang mga mga kaibigan mga ka-idol ba. At doon ako napunta sa isang lugar na ako lang nakaalam. Doon ko sila nakilala mga ka-idol. Christian, yon, shoutout po. Ricky, yon, shoutout po. Bernie, yon, shoutout po. Neil, yon, shoutout po. Yoyo, yon, shoutout po. Julius, yon, shoutout po. Jerry, yon, shoutout po. Ryan, yon, shoutout po. Maraming marami pong salamat sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Na tayo lang na nakakaalam sa isang lugar. <laughs> Mga ka-idol, marami pong salamat kay Christian. Bilang isang kaibigan, nakilala ko siya doon. At nagbigay siya sa akin kasi may marami akong problema dumating nga sa aking buhay. Pinayuhan niya ako doon, si Christian, sila lahat mga ka-idol. Marami pong salamat sa inyong mga payo, mga suggestion. Balang araw, makilala nyo din to mga ka-idol. Balang araw, hindi pa ngayon. Hindi pa ngayon. Balang araw, makilala nyo din to mga ka-idol. Kung sino sila, yung aking mga kaibigan na doon ko nakilala sa isang lugar na ako lang ang nakakaalam. <laughs> Agoroy! Meron pang nalalaman na si Al Joseph na isa-isang lugar na ako lang nakaka ako lang talaga nakakaalam mga idol, no? Oh, yung iba dyan, ay nakakaalam sila. No? Na alam nila kung saan tayo nandoon sa isang lugar. Mm. Kaya naglakad man tayo doon, nakita nilang dalawang mata, no? Mm, ganun lang yung ating kuan. Hindi tayo magmi-mention. Ano, mention naman tayo pangalan. Yun yung minention ko, yung aking nakilalang mga bagong kaibigan, no? Mm, shoutout po sa inyong lahat dyan. Balang araw, eh makilala nyo to mga ka-idol, no? Balang araw. Abangan nyo mga ka-idol ha. Hindi lang sa ngayon. Basta, mga balang araw, makilala nyo to. Yon, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Shoutout po kay Ma'am Mariposa Ngasol. Yon, shoutout po. Shoutout po kay Ronel from Atlanta, Georgia. Yon, shoutout po mga ka-idol. Sa lahat ng nagbigay dito, ibabahagi ko sa inyong lahat mga ka-idol kong mga solid kong supporters, mga silent viewers, sa mga O F W na kasubaybay na itong channel na ito. Kahit ganito lang ako mga ka-idol, hindi ko sila makakalimutan mga ka-idol. Tatak yan sa aking puso't isipan at kaluluwa mga ka-idol. Hindi yan mawawala mga ka-idol. Maraming salamat sa lahat ng nagtulong, nagbigay ng blessing, nagbigay ng share, nag-share sila itong munting channel na ito. Nag-share, nag-share sila sa lahat. Mm, nandito yung utol ko mga ka-idol. Pero Iwan ko lang kung magpapakita sa inyo mga idol. Yun yun siya, kung narinig nyo yung boses. Oh. Bali, bahagi ko sa inyo mga idol, no? Kasi hindi ko man maalis dito talaga po. Kahit kay nagbigay man ng biyaya sa atin mga idol. Hindi yung mawala mga idol. Eh, hanggat ako'y nabubuhay dito sa mundong ito. Una sa lahat, nagbigay ng biyaya si Ma'am Mary Cher Fuentes. Yun. Kung sa lahat ng mga solid, alamin nila yan. Sa lahat ng mga solid kong supporters, alam po nila yan. Si Ma'am Mary Cher Fuentes nagbigay ng biyaya dati. Maraming marami pong salamat. Naway pagpalain po kayo dyan. Kamusta na po kayo dyan, Ma'am Mary Cher Fuentes? Nasa ibang bansa siya, mga idol. Yun, shoutout po. Maraming pong salamat sa biyaya mong ibinigay mo po, Ma'am Mary Cher Fuentes, ha. Nandito po kayo dito sa puso't isipan ko, hindi mawawala. Si Ma'am Mariposa Ngasol, yun. Shoutout po, Ma'am. Kamusta po kayo dyan? Mag-ingat po tayo always dyan, ha. Naway sana'y pagpalain po tayo sa ating Poong Maykapal. Diyos na po ang bahala sa lahat ng inyong kabutihan, mga kaidol ko. Diyos na po ang bahala. Si Ma'am, ah, si Ma'am Tintin, yun. Si Ma'am Tintin. Shoutout po, Ma'am. Maraming pong salamat sa bigay mong biyaya. Maraming maraming pong salamat. Mag-ingat po tayo dyan always. Ah, palagi, ha. Ngayon. Si si Nora Nor Javier Mix Vlog. Kung di ako nagkakamali. Si Nora Nor Javier Mix Vlog. Vlog. Yun, marami pong salamat, ma'am, sa biyaya mong ibinigay. Naway sana pagpalain tayo sa Poong Maykapal. Mag-ingat po tayo always dyan sa ibang bansa. Kasama tayo naroroon ngayon. Mag-ingat po tayo always. Yun. Ka, si si ayun, si Ronel, uh, Ronel from Atlanta, Georgia. Yun, marami pong salamat sa iyo, sir, sa binigay mong biyaya, blessing na galing sa iyo, dumating sa iyong buhay, nag-share ka ng blessing. Kayo lahat po, nag nagbigay ng biyaya, nag-share kayo ng blessing. Naway sana'y pagpalain po tayo sa ating Poong Maykapal. Bihira lang taong nito mga ka-idol. Opo. Bihira lang talaga ang mga taong nagbibigay ng biyaya. O, sino ba sila? Bakit ko nasabi yon sa inyo na bihira lang ng taong ganito, na may puso, um, yung may damdamin mga idol ba? Sino ba sila? Hindi naman natin kano-ano, no? Hindi natin kadugo. Bakit nagbibigay sila ng sharing? Dahil biyaya yon sa ating Poong Maykapal mga ka-idol. Yung kanilang puso't isipan. Yung may damdamin sila mga ka-idol. Oh. Biyaya yon din sa ating Poong Maykapal. Lahat ng mga biyaya dumating sa ating buhay, galing yan sa Poong Maykapal, yung amang makapangyarihan sa lahat. Mm. Biyaya mga idol. Walang pagsubok na ibibigay ng ating amang makapangyarihan sa lahat na hindi natin kaya mga idol.
Kung gusto mong maligtas sa araw ng paghuhukom, sa pagdating ng araw ng paghuhukom, ito lang masasabi ko sa inyo mga idol. Sundin nyo, sundin natin ang lahat ng utos ng ating amang makapangyarihan sa lahat. Wala namang utos na mahirap mga idol, no? Hindi lang ngayon, hindi lang panahon ngayon, no? Mm. Na sumunod. Eh, mas maganda sundin natin mga idol yung kalooban ng ating ama na makapangyarihan. Kung gusto mong maligtas sa araw ng paghuhukom, mga idol, no? Hmm, yun lang. Mga idol, marami pong salamat sa inyo po talaga mga idol, no? Bali, ito lang muna yung aking ibabahagi sa inyo mga idol, no? Hmm, ito lang. Bakit, anong dahilan? Anong dahilan bakit tayo hindi nakapag-upload? Ayun na nga, dumating ako sa isang lugar. Kay marami mga akong problema. Marami mga tayong dumating sa buhay na problema, no? Kaya dumating ako sa isang lugar na yon, doon ko sila nakilala. Sila, yung sila, sila nga, yung group, group ni Polistico. Marami pong salamat sa kanila mga ka-idol. So, ito, may magpapashout eh, na nakaraan to eh. No? Shoutout na lang natin. Hmm. Mga ka-idol. Nakaraan to mga ka-idol. Ay, nakita mo kumanto doon. Eh, hindi pa to ah. Oh, basahin ko na lang, no? Joseph, watching Sweden. Yun, shoutout po. Arnel Obregon, watching Dubai. Yun, shoutout po, idol. Marty Sir Almirez from Canada. Yun, shoutout po. Rex Garcia Vlog from Cana Cagayan. Yun, shoutout po. Shoutout po sa kanyang channel. Rex Garcia Vlog from Cagayan. Shoutout po. Sana masuportahan po natin mga idol. Rex Garcia. Edwin Nato. Yun, shoutout po, idol. Wiw Espartero. Yun, shoutout po, idol. Shoutout po sa kanyang B I F F ng North Cotabato. Yun, shoutout po sa lahat ng North Cotabato. Shoutout po sa lahat ng North Cotabato dyan. Shoutout po sa inyo lahat dyan mga idol. Sa B I F F ng North Cotabato. Shoutout po. Arnel Sarias. Yun, shoutout po. Naputol to mga idol. Nawala yung karugtong nito mga idol. Merong karugtong to eh. Eh, eh na, nawan ni mga idol. Ewan ko ba, nasaan na. Natangay siguro ng hangin mga idol. No? Oh, ito lang nakita ko doon eh. Nakaganyan yan sa higaan ko. Hmm. Matagal din tayo hindi nakapag, nakabalik dito sa ating lugar mga idol. Kay, yun na nga yung sinabi ko. Pumunta ako doon sa isang lugar na ako lang naka, ka, nakakaalam. Uh, kaya marami man tayong problema, no? Umalis ako. Hmm, doon na tayo pumunta. At nagpapasalamat ako sa group Polistico na pinayuhan tayo mga idol. No? Mm. At kung mayroon tayo, may, wala namang taong wala, walang pagsubok mga idol, no? Walang mga problema, walang kasalanan. Lahat tayo may mga kasalanan, iba't ibang kasalanan, no? Hindi na natin ibanggitin dito sa social media mga idol. Ay, kay private man yun. Hindi tayo magkikialam. Mm, makikialam sa May problema ba? May mga mga kasalanan na gawa sa ating buhay, hindi natin pakakalaman. Kaya sa kanila man yun, no? Mm. Private yun mga ka-idol. Hindi natin ibahagi dito sa social media mga ka-idol, no? O, marami akong nakaalam mga ka-idol. Uy, ng mga dito sa ating mga kapitbahay, hindi ko lang sila papakialam mga idol. Hindi ko lang i-share sa inyo. Dito sa lugar, ganyan, mga kaibigan, alam kong mga mga kasalanan nila, bakit ko man sila papakialaman? Bakit ko man i-share sa inyo? Bakit? Kuha niya mga idol. Ah, uh, hindi yan hindi yan matatawag na malasakit ka sa kapwa. Mm. Hindi yan matatawag, oy. Paninira yan mga idol. Oo, paninira yan. Once na yung kaibigan mo, pinakaalaman mo, ibinahagi mo, kung ano man ibinahagi mo sa solid supporters mo, o di, hindi kaya sa solid sponsor mo, oh, bakit mo ibabahagi? No, oy, ganyan si Kuan. Ah, kunyari ito, example, yan si Okong. Hmm, Okong, ah, ganito na lang. Yan si Okong, alam ko yan dati. Si Okong, mahabol ng manok yan. Oh, ganyan yan. Si Okong, oh, ay kumakain ng manok yan, kumakain ng itlog. Mm, yun lang yung ginawa ko ng ano, example, no, yung Okong, si Okong, yung sana yun. Yung aso natin ba? Oh, bakit mo ibahagi? Sa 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 ato pa, sa sarili mo, nagmimilinis ka sa iyong sarili. Wala ba kang kasalanang nagawa? <laughs> Kuan yan, paninirang kapwa yan. Oh, paninirang kapwa yan. Ay, hindi yan matatawag na mahal mo yan. Kaya panin binahagi mo mo yan. No, di ba mga ka-idol? O, paninirang kapwa yan. Ba't mo ibahagi yung alam mo sa kaibigan mo na gano'n siya? Gano'n, manghuhabol ng aso dati. Ay, aso, manghabol ng manok dati, kumakain ng itlog dati. Oh, bakit mo ibahagi yan sa solid supporters mo? So, di, di, kuan, sa solid, ah, uh, kuan mo, sponsor mo. Nakaraan na nga yan eh. Nakalimutan na nga niya yan eh. Bakit mo pa ibubuhayan sa salita, no? O, o yun lang mga ka-idol. Uh, ingat tayo sa ating bibig mga ka-idol. Eh. Ito, marami itong words, no? Itong ating, ito ba? Itong dila natin. Ah, ito. Itong bibig natin. Maraming words yan. Maraming mabibigay na kuan, bad, bad words. Makakuan pa yan, madala pa yung kapahamakan mo, no? Hmm. Kaya, yun. Tahimik lang tayo mga ka-idol. Kung ano man nalalaman natin sa mga kaibigan natin, sa mga doon, mga banda, kung ano man nalalaman natin, hindi ko yan ibabahagi. Kaya hindi man yung pagmamahal kapwa. Paninira yan. No? Mga idol, marami po salamat sa pakikinig nyo mga idol, no? Kahit paano ako magliwanag mga idol. Palagi akong, may kaibigan ako doon eh, sa malayo, malayo doon. Kaya ginanyan niya na ako dati. O, ginanyan niya ako. Magpapaliwanag ako. Wala ba tayong karapatan magpaliwanag mga idol? Meron. Meron tayong karapatan ay, magpaliwanag ay. Meron tayong karapatan mga idol. Kahit paano ko papaliwanag mga idol? Sabi niya, di ba yan totoo? Oo nga, totoo nga yan. Totoo yan.
Bakit mo, wa, wa sa kakuha mga idol, hindi siya nagit ba? Bakit mo i-share pa sa social media? Alam mo, alam ko naman yan. Na ganyan. No? Ganun lang mga idol. Bakit? Paninira yan eh. Kapwa, hindi yan pagmamahal. Hindi ako maniniwala yan. Pagmamahal yan. Pagmamahal. Hindi. Paninirang kapwa yan. O kung anong man narinig mo, nakita sa mata mo, tahimik ka lang. No? Di man tayo kuwan. Pero lang kung judge tayo. <laughs> Aguray. Kung judge tayo ba, doon ka magsalita. No? Oh. Pero lang una yung nandyan video, okay lang yan. Kung mga video na papalabas sa T V, dyan ka magsalita. Di man tayo judge. No? Mm, yun lang, mga idol. Kaya mag-ingat po tayo mga idol. Kung ano mang mga pagsubok nating dumating sa ating buhay mga idol, huwag mo kalimutan yung amang makapangyarihan sa lahat mga idol. Lumapit ka. Kasi wala man tayong ibang malalapitan kundi siya na lamang mga idol. Mm. Tandaan natin mga idol, makapangyarihan si Satanas. May kanya-kanya tayong mga mga sariling kasalanan, mga pagsubok na gawa dito sa mundong ito, dumating sa ating buhay, mga pagsubok, mga kasalanan na gawa. Amang makapangyarihan na lang sa lahat mga idol. Wala tayong ibang malalapitan kundi siya lamang mga idol. Mm. Yun lang, yun lang mga idol. Kaya maraming salamat sa inyo mga idol ha, sa pakinig, pakikinig nyo mga idol ha. Bakit wala tayong upload? Dahil pumunta ako sa isang lugar na ako lang ang nakakaalam mga idol. One week yata hindi tayo naka-upload dahil doon ko binuhos ang lahat. Nakilala ko sila, mga kaibigan nating bago, grupo ni Polstico. Doon ko sila nakilala mga idol. Kaya marami man tayong problema kaya pumunta tayo sa isang lugar <laughs> na ako lang nakakaalam mga idol. Yun. Marami pong salamat. Palit-ulit lang tayo nito, oy. No? O, dito ko natatapusin. Marami pong salamat sa inyo mga idol. Sa lahat ng mga bago nating subscribers dyan, sa mga solid nating supporters dyan, sa viewers, mga O F W na nakasubaybay nitong channel na ito. Kung saan man tayong sulok sa mundo, nagtatrabaho mga idol. Kung saan man tayong sulok sa mundo, uh, sa ibang bansa nagtatrabaho, mag-ingat po tayo always. God bless you to all po mga idol. Take care always po mga idol ha. Marami pong salamat sa suporta nyo mga idol. Talaga po mga idol, taos puso po ako nagpapasalamat po sa inyo talaga po mga idol sa hindi pag-skip ng ads, sa, sa lahat ng hindi nag-skip ng ads mga idol, taos puso po talaga ako nagpapasalamat sa inyo mga idol. Hindi sa inyo mga idol na meron tayong dollar pumapasok mga idol, no, sa ating bawat content, sa ating content upload sa ating munting channel mga idol, no. Naway sana pagpalain po tayo sa Poong Maykapal, tayong lahat mga idol. Oh, kung bago ka pa lang itong channel na ito mga idol, kung nagustuhan nyo, huwag niyong kalimutan i-click hit notification bell para updated kayo sa susunod nating pagbablog, pag-content, pag-upload itong munting channel na ito, mga idol, no? Marami pong salamat. Kita-kits mga idol. See you next upload natin mga idol, no? See you tomorrow morning. Good evening. Bye-bye mga idol. Bye-bye. Bye-bye. Marami pong salamat sa inyo talaga po mga idol ha. Bye-bye.